Another camping day na naman kasama yung kapatid ko at yung mga pamangkin ko. Kaso nagkaroon kami ng problema kasi hindi namin alam paano i-assemble yung malaking tent, kaya yung maliit na tent na lang yung ginamit namin. Maganda din yung pwestong na pwestuhan namin kasi ayan o, marami siyang puno at saka malalapit sa supermarket, malapit sa dagat at saka malapit din sa toilet.
May chicken adobo, spaghetti, pansit with corned beef, tapos yung tinapay. May kanin, may pangpalaman kami, tapos choco pie.
Ayan, kainan time. Mga gutom na talaga kami dito, kaya kanya-kanya na lang kaming subo. Napakasarap ng gawang spaghetti ng kapatid ko. Ayan, pinalaman ko mga sa tinapay. Kasi uso yan sa summer eh, yung spaghetti or yung pansit ipapalaman sa tinapay. Kaya ang sarap lalo ng kain ko. Kayo din po ba kapag kumakain kayo ng tinapay, pinapalamanan niyo po ito ng spaghetti or ng pansit? Kasi napakasarap niya po talaga, promise.
Nandito kami sa may convenience store. Kasi bumili kami ng tsinelas nitong pamangkin ko. Dahil tsinelas. Nandito yung cute na pusa. 이름이 뭐예요? 8,000? 8,000 yung tsinelas.
May dala rin kaming dalawang salbabida, kaso yun nga wala ng hangin. Kaya dyan nakiusap kami kay Lolo. Ang bait-bait nga ni Lolo kasi sabi niya magbubukas daw siya ng maaga dahil nga siguro naawa sa amin. Kaya ayan, nagpasalamat ako.
May GS25 dun. Lang tayo ng 20,000. Nakapag-withdraw na ako. <laughs> Imanon, 20,000. May mga convenience store din dito. Ano sila? Oo. Gusto nila mag-picture. Oh, 1, 2, 3. Teso. Ang daming tao. 하루 너무 뜨거운데 어떡해?
아니, 안에 들어가면 시원해.
시원한다고?
안에 들어가면 차가울걸? 엄마 다리 구경 좀 뛰.
어. 아, 없네. 어떡해.
아니, 엄마 그냥
아, 엄마 있으니까 괜찮아.
Sa sobrang lawak ng dagat, pwede ka na magtayo dyan ng sarili mong mundo. Charot lang. Tsaka, napansin ko may mga nagtayo rin pala ng tent. Kaya pwede rin palang maglagay ka dyan ng tent. Kaso, mababasa rin. Daming tao. Umiiyak dyan yung pamangkin ko kasi gustong-gusto niya nang lumusong sa tubig. Actually, hindi ako pala ligo sa dagat. Kaso parang last day na ng summer.
Ang init na. Hala, walang tubig.
Nakakaloka, tamang-tama lang yung tubig para sa isang ramen at sa dalawang kape. Akala nga namin hindi siya sasakto eh. Pero thanks to God, sumakto din.
Ayun, may nag-a-assemble dun ng tent which is hindi namin nagawa kanina.
Peanut butter. Lily's Peanut, ay Lily's Classic Peanut Butter. Baka naman, sponsor.
Baka naman, <laughs> biki naman.
Baka naman, sponsor.
Medyo dumarami na yung mga katauhan sa Korea. Charot. Ito yung aking dambuhalag na baby. Tapos yung isa andun, no? Tinapay.
Walang katapusang pagkain. Kumain ulit ako ng tinapay, spaghetti, tsaka pinartneran ko ng kape. Ang sarap kasi nung butter eh.
Kakain din ng ramen ng aking 차가운 물 넣을까?
안 괜찮아, 내가. 아, 뭔 처음?